7:54, ayan. Medyo maano ngayon, makulimlim. Oh. Mukhang ayaw lumabas ang araw ngayon. Ayan sila. 7:54 na nagpakain. Tapos punta naman doon sa ano. Punta naman doon sa babuyan. Yan ang routine ni Ka Pisie. Alisin natin to. Baka ito ay may lamok. Punta naman doon sa babuyan. Punta tayo doon sa babuyan. Total, tapos na silang kumain dyan. Tapos na silang kumain dyan. Ayan. May mga pagkain na sila dyan. Oh. Ayan, maubos na yan. Punta naman tayo doon. Punta naman doon sa babuyan. Pumunta ako kanina rito eh. Alas 5 yata. Pinatay ko yung ilaw. Wala, mahirap lumabas ang araw ngayon. Mahirap lumabas ang araw ngayon. Ayan. Ayun, gising na sila. Mga nakahiga pa eh. Baboy talaga, no? Patabain. Ano? Kamusta kayo? Ha? Nasaan na si Boyang? Ito, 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 yan. Medyo payat eh, oh. Ito, ito, ito. Sandali, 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 sandali. Sandali, at magulo na, magulo na. Magulo na kayo.
Oh, yan sila. Okay. Kain kayo. Ikaw, hindi ka kumakain. Tapos, dadakutin ko yung kanilang mga tae. Dadakot tayo ng mga pupo nila. Ganda ngayon ng pupo nila. Yan, samantalahin natin, hindi sila magulo habang sila'y kumakain. Kasi pag inuna mo yung paglilinis ng dumi nila, yung mga pupo nila, guguluhin ka ng mga yan. Kailangan yan habang sila'y kumakain, eh lilinis tayo. At yung mga pupo nila eh mga ano na, merong matigas, merong malambot, pasintabi sa mga kumakain. Mawalang galang na po. Pasensya po, nagbibideo lang. Ayan. Yung iba naman, di ko na makita. Bayaan na siya sa ipa. Kasi pag hindi ko na makita at natabunan na ng ipa, pinababayaan ko na. Bahala na siyang matuyo dyan, sama-sama ng ipa. Yan lang ang kagandahan ng ano ng ipa. Napansin ko talaga ano eh, hindi siya nangangamoy eh. Ewan ko lang ha, dahil kukunti pa sila, baka pag lumaki na yung mga gapulsuhan na yung dumi ng mga yan, ewan ko lang kung mga amoy pa yan. Ayan. Lilinisan yung wallowing pool. Pero yung wallowing pool, wala pang tubig. Hindi ko pa nilalagyan kasi malamig naman eh. Panahon ko eh. Bihira umaraw, kaya yung mga trapal, ayan, sa baba pa lang. Lalo ngayon, may bagyo. 26, 27, maulan.
16 pala, 16, 17 maulan. Wala pa, hindi pa sila marunong mag swimming pool. Ayoko lang nga pagka yung mainit na mainit na. Kaya maglilinis muna tayo. Kasi yung mga dumi nila, mayroong dugkit, mayroong buo. Yan. Habang sila kumakain. Tapos yan nilalagay sa sako. Pagka yung tag-init, ihalo na sa ipa. Mag-aways muna yan. Housekeeping nga. Housekeeping. Housekeeping sa kulungan ng baboy. Mamaya sisilipin ko kung may tubig pa. Pero may tubig pa naman tumutulo eh. May naiinom pa sila eh. Wala eh. Wala sila, walang ano, walang amoy. Bahagya. May ano, bahagya lang, bahagya. Kasi nga maliliit pa sila. Kagabi, parang hindi sila nag-inuman kasi kukunti yung tubig dito sa ano eh, sa wallowing pool, sa drain niya. Kukunti yung tubig. Op, maingay yung manok nila. Sinilip ko kanina yung tubig eh, marami pa. Marami pa silang iinumin. Kaya siguro bukas, siguro pagka yung gaya ngayon maulan, may, ano rin silang uminom. Matipid din silang uminom dahil walang sikat ng araw. Tapos kagabi alas 10, pumunta ako dyan, tinignan ko sa yung kanila, mga ano, mga tulugan. Walang nakaramdam na pumunta ako. Kasi nga, dahan-dahan ang lakad ko eh. Kaya oras na yun, nakaramdam pala itong mga ito. Oh, ang gugulo. Kung nakaramdam na may tao, akala siguro magpapakain uli.
Kaya kagabi, dahan-dahan lang yung aking pagpunta riyan. Alas 9 naman, alas 9, alas 10, ganun. Dati alas 2. Alauna nung yung isang biik, yung dalawang biik na sobra yung pagtatae. Yun nga, hanggang sa namatay na yung isa, tapos yung padalwa, yun. Yun yung aking sinusupakan. Masigla na, masigla. Yung ano, yung isa. Sobra yung ano niya, pagtatae at pagsusuka. Yung injection, yun. Buti naagapan yung mga tawag dito. Salamat nga pala doon sa gamot na binigay nung sale representative ng ano ng Feed Pro dito sa Tuguegarao, Cagayan. Kasi nung unang araw nung pumunta nga sila rito, sila nag-injection. Tapos nung padalawang araw hanggang patatlo, ako na at saka yung anak ko nag-injection.
No, kulang pa.
Bigyan pa natin. At kulang pa. Para ganahan. Obserbahan naman pagkain dyan eh. Huwag magbibigay ng sobra. Sayang lang eh. Yung kayang-kaya lang.
Dalawang takot. Dalawang takot.
Additional dalawang takot. Bali isang ganito.
ito,
Ayan o.
Ewan kung may isang ano ito, isang litro.
Meron
siguro isang litro ito.
Isang ganito,
at saka dalawang takot.
Yan
ang pagkain nila ngayon.
No, busog na yung isang yun. Iinom na yun.
Yun, yung isang yun, yun, yun.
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 Yun, isang yun, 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 yun. Yun yung sinusupakan ko. Oh. Sigla na siya. Masigla na.